Itong mga yawa na to, itong mga kaliwang grupo na to at saka administrasyon na to, itong mga congressman na to, no? Ilang taon pinagpaguran ni Pangulong Rodrigo Duterte ang malinis ang bansa at makalakad tayo ng payapa sa gabi na walang gagalaw sa atin. Pero sa isang idlap lang, itong mga gago na to, tuwan-tuwa. Di ba? Bakit natatakot kayo sa war on drugs dati? Kasi nga, kayo, gumagamit kayo, mga punyeta kayo. Di ba? Pati ngayon yung mga nakaupo, siguro gumagamit itong mga punyeta na to. Bakit ganun na lang kayo kay President Rodrigo Duterte? Di ba? Ngayon, pinadala nyo doon sa The Hague, doon nyo kinasuhan. Bakit? Inutil na ba talaga yung pamahalaan ngayon? Pati mga hukuman dito sa Pilipinas? Mga inutil na ba talaga sila? Wala silang kakayanan magdinig ng uh, ganyang kaso na crimes against humanity? Bakit ba wala silang naisampang kaso? Ilang taon na bumaba si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pwesto? Kasi nga wala nga silang ebidensya na mag-uugnay kay Pangulong Rodrigo Duterte na may mga pinatay sa ilalim na war on drugs. Ngayon, ang paliwanag ng Malacanang, ang sabi nitong inutil na President Bongbong Marcos, walang mamamatay na adik at involved sa droga. Ay isakripisyo mo yung mga pulis mo, isakripisyo mo ang buhay ng mga pulis. Pag nanlaban, huwag mo nang uh, barilin. Hayaan mo mamatay yung pulis, no? Ito si De Lima, panay salita. Di ba? Panay salita, wala naman, aywan ko ba? Di ba? Tuwan-tuwa ito mga impakto na to, no? Tuwan-tuwa ito mga impakto na to. Sana uh, unang mabiktima kayo dahil laganap naman ngayon ang droga, laganap naman yung mga adik. Sana mabiktima naman kayo. Di ba? Dati, dati, sa panahon ni Rodrigo Duterte, ni ex-President uh, Duterte, tahimik ang bansa natin. Ilang taon pinagpaguran yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na linisin ang Pilipinas sa droga. Napakaraming involved sa droga. Mga politiko, mga opisyalis ng gobyerno.
Di ba? Ang iba nga dyan, ang ibang mga magulang nga dyan, ang ibang kaanak, nagpapasalamat pa sila na namatay, <laughs> na namatay yung kanilang anak sa operation. Bakit? Kasi nagpapasalamat sila kasi salot na talaga ng lipunan. Na kahit anong paggamot mo, ayaw pa rin tumigil. Makulong man, makulong, paglabas babalik naman sa pagbebenta ng illegal na droga. Bagamat itong mga adik, ano, sila ay mga biktima na dapat sila ipagamot. E paano naman bumabalik-balik sila? 'Di ba? Alam mo yung mga namatay sa drugs, yan yung mga nagbebenta. Hindi naman lahat mga punyeta, mga pulis ang pumatay niyan. Kaya nga E J K, 'di ba? Hindi naman, hindi naman lahat ng napatay sa war on drugs ay mga pulis ang uh, pumatay. Ang iba dyan yung mga sindikato na onsehan sa droga. Tapos ipapaako mo sa mga kapulisan, ipapaako mo kay President Rodrigo Duterte. Anong sabi nung mama? Wala akong nagawang kasalanan. Ginawa ko ang trabaho ko para sa bayan. Di ba? Tapos ngayon, itong administration ni Marcos, no? Nagmadali sila na ilipad sa The Hague si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit nagmamadali kayo para mawala na yung kaaway nyo sa politika? Tapos ang, ang ginamit nyo pa ang pera ng bayan upang iarkila yung plane na sinakyan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ilang milyon yan? Hindi nakakalimutan ng taong bayan. Kahit anong takip nyo, kahit anong diversionary, diversionary tactics nyo upang ilayo yung issue, no? Ilayo yung issue sa budget. Di ba? Yung budget na twenty twenty-five, national budget na puro mga blanco, ang halaga na wala naman nakalagay kung saan gagamitin yung pondo. Di ba? Mga punyeta kayo sa isang araw lang. Ginaganyan nyo si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Di ba? Ilang taon po pinaghirapan. Tanungin niyo po ang mga ordinaryo mga Pilipino na siyang nakakaalam, silang nakakakita sa mismong kanilang mga area kung ano ang sitwasyon sa panahon noon at sa panahon ngayon sa illegal na droga. Ngayon talamak ang bentahan ng illegal na droga. Nagbalikan na naman sila. Andyan na naman nag-aabutan sa kalsada. Dati sa panahon ni Duterte, yan mga droga, oh may nagbebenta pero patago at tumaas yung value. Sa ngayon, ang posisyon ni Marcos, no, walang mamamatay sa operation ng drugs. Anong ibig sabihin? Bibihin nyo kahit, kahit barilin yung mga pulis, yung mga pulis huwag kayong lumaban dahil walang mamamatay ng mga uh, drug lords or mga involved sa droga, ganon? Napakalamya mo naman. Alam nyo, pag ganyan man la kayo, inutil kayo sa pamahalaan, mga inutil kayo, umalis na kayo sa pwesto nyo. Palitan na dapat palitan. Patalsikin na ang dapat patalsikin. Di ba? Dahil ang mga inutil ay walang puwang para magserbisyo sa taong bayan. Ngayon, ano nagawa nyo sa droga? Natakot nyo ba ang mga drogista? Mga drug lords? Wala. E dati sa panahon ni Duterte, tahimik talaga yung Pilipinas. No? Makakalakad ka ng matiwasay. Yung mga gago talagang takot. Kahit yung mga pulis na gumagawa ng masama sa panahon ni Duterte, takot talaga sila. Di ba? Lahat ng opisyal ng gobyerno nung panahon ni Duterte talagang takot, pati mga taong bayan na gumagawa ng masama. Ngayon, nagbalikan na naman sila, andyan na naman sila. Oh, si General Torre, bakit hindi mo asikasuhin yung mga tao mo? Di ba? Una mong linisin yung hanay mo. Hindi yung parang ikaw ang ginagamit ng uh, pamahalaan upang patahimikin ang mga kritiko ni Marcos. Di ba? Kung wala kayong paglabag sa pag-aresto ni Pangulong Rodrigo Duterte, di ba?
Eh, hindi nyo nga dinaan sa booking procedure. Di ba? Kahit sa immigration. Basta nyo lang sinakay sa private jets. O dahil may order sa taas. Di ba? Sa taas, sa presidente ang nag-order upang makahanap na masakyan.